Ni Kuya Ernie yung bayad sa bigas. <laughs>
Alright, good afternoon mga kuya, mga ate, at sa lahat ng mga members ng Eastern Rizal Region 4 sa pamumuno po ng ating Governor Kuya Joseph Pocson at sa ating Vice Governor Kuya Reynaldo Campillo. At siyempre po sa Grand Villamor Eagles Club Overland Region sa pamumuno ng ating Pangulo Kuya Pris Ernie de los Reyes at yung ating pangalawang Pangulo si Kuya Ker Gomez at sa lahat ng officers and members ng Grand Villamor Eagles Club. Yan, yung ating pong mission ngayong araw ay mission accomplished. Dahil po yan sa ating talaga namang napaka-supportive na si Kuya Boni Lampa. At siyempre, dahil po nangyari yan at natupad ang lahat ng ating mga ginagawa dahil naman po yan kay Ate Janice Pagatpatan. Yan. Talaga namang napaka-supportive ni Kuya Boni sa ating club at napaka-supportive din ng ating Ate Janice kay Kuya Boni. Yan. At siyempre, maraming maraming salamat po. Shout out kay Kuya Alan Madlang Bayan Family dahil wala man siya personally, pero ang kanyang sasakyan ay ginamit para sa pag-deliver ng ating 23 sack of rice doon sa National Headquarters sa ating Kuya NP Ronald De Los Santos. Yan, 23 sack of rice para po ito sa ating mga nasalanta ng bagyo at nasalanta ng lindol. Yan, pledge po yan from Grand Villamor Eagles Club at sa ating mga kuya at ate na nagbigay ng pledge na bigas. Yan. Tapos, pagkatapos namin ma-deliver yon ay diretso naman po kami sa Hall of Justice ng Marikina para ma-meet namin si yung Chief of Police doon na si Sir Saunar para naman maibigay namin yung kanyang kahilingan na wheelchair para doon sa lola na halos hindi na makalakad At kailangan ng wheelchair at humiling din po kay Sir Saunar na mabigyan siya ng wheelchair. At ito po ay hiniling ni Sir Saunar sa Grand Villamor Eagles Club. Kaya ito po ay hinatid natin ngayong hapon doon sa kanyang headquarter sa Marikina. Yan. Ngayon naman po ay pabalik na kami ng aming tahanan sa Pasig. Location namin ngayon ay C5. C5, papasok na kami ng Rainforest. Shout out kay Ate Alaysa na nag-aantay na sasakyan. <laughs> Ate Alaysa, malapit na kami. Yan. At si Ate Janice, napakatahimik sa likod. Hello, Ate Janice. Kaway-kaway naman dyan. Yan. <laughs> At siyempre, shout out din sa lahat ng mga kuya at mga ate na napaka-supportive sa ating club, sa ating mahal na club. Yan, maraming maraming salamat po. At sa successful po yung ating mission ngayong araw. Bukas naman, madaling araw, mayroon na naman po tayong, yan. Bukas, Sunday. Yan. Eagle Runs naman po tayo para din naman po ito ulit sa mga nasalanta ng kalamidad. Yan, ito po ay binuo ng ating National President, si Kuya NP Ronald De Los Santos, at kasama rin po ang ating Governor, si Kuya Joseph Jocson. Bukas madaling araw dito sa Pasig. Eagle Run, suportahan po natin, mga kuya, mga ate. At open po ito sa lahat na gustong tumakbo. Open po ito, welcome po lahat. Yung ating 3 kilometers run ay 900 pesos. At magkano ba yung ano, yung 7 kilometers? Magkano ba nakalagay doon, Ate Janice?
1,000. Yung 7K.
7K yung payment do.
1,2.
Yeah. Suportahan po natin, mga kababayan, para makatulong po tayo sa ating mga nasasalanta ng kalamidad. Bukas po ito ng umaga gaganapin. October 19 dito sa Pasig. Ano ba yun? Yung ano ng Pasig?
Namin ano yan?
Yung address.
Park Lanes.
Sa Park Lanes dito sa Pasig. Yan. Kami po naman ay madaling araw pa dahil ang Grand Villamor Eagles Club Overland Region ay magsusuporta ng tubig na inumin ng ating mga lumahok sa Eagle Run bukas. Yan. At siyempre, shout out sa ating mga matitikas na aspirant. Si Sir Angelo, si Sir Gary, si Sir Cain, at si Sir, sino pa yun? Si Sir Nonoy, sino pa yung isa? Si Sir Charlie. Yan. Bukas, kita-kita po tayo sa ating mga gagawin bukas. Dapat madaling araw pa, nandito na kayo. <laughs> Yan. <laughs> Shout out po kay Kuya Ronald Rapinan. Kuya Ronald, magandang hapon. Shout out sa iyo. Thank you for watching, Kuya Ronald Rapinan. Yan, shout out. Okay, malapit na kami. Dito na kami sa Rainforest. Yan. At next schedule, maliban po bukas, October 25. Yan, October 25. Community Outreach again ng Grand Villamor Eagles Club Overland Region. Dito naman sa laylayan ng Pasig at laylayan ng Taytay sa Pag-asa. Yan.
Yung truck na yan.
Oh.
Mamaya tuloy ko.
Kabuyaw.
Yan.
Yan. Sa Pag-asa. Yan. Magkita-kita po tayo. Sana po mag-attend po tayo sa ating CSR, mga kuya, mga ate. Napakahalaga po nito na sama-sama tayo para masaya. Para sabi nga ni ano eh, gusto ko happy ka. Yan, hindi yung nagsisin lang tayo, nanonood lang tayo. Napakasarap po yung personality natin, yung personal natin na makita ng ating mga tinutulungan, ng ating mga sinusuportahan. Yan. Dapat sama-sama tayo. Yan. Kuya Ronald, di ba? Tama ako. <laughs> Yes, Kuya Ronald, sigurado pangiti-ngiti lang yan. Kuya Ronald Rapinan. Yan, napaka-supportive din ito ni Kuya Ron. Kaya lang talagang busy lang din sa buhay. Yan. Kami rin ha, busy rin kami. Yan. Lalo na si Kuya Boni, busy-busy rin to. Yan, si Ate Janice, busy-busy rin. Yan. Pero bigyan natin ng time, bigyan natin ng konting tawag doon, Personal na suporta ang ating gawain sa ating club, sa ating Grand Villamor Eagles Club. Yan. Kuya, pauwi na kayo. Gagamitin Eliza sasakyan. <laughs> Yes, Kuya Alan. Dito na kami sa, ano na to?
Robinson.
Robinson. Yan. Malapit na, Kuya.
Karga lang, pakarga lang.
Yan. Malapit na kami. Konting-konti na lang. Yan. Konting-konti na lang, Kuya Alan, Ate Eliza. Pwede ka nang, umihi, Ate Eliza, para hindi maihi sa biyahe. Yan, ready ka na. <laughs> Ready ka na, ate. Yan. Para pagdating namin, ayos na. Kuya Alan, I love you. Yan. Huwag kang mag-alala. Dito na kami sa tapat ng Robinson. Paliko na kami ng Sandoval.
Sandoval.
Yan. Ang problema yan dito sa Sandoval, napaka-traffic, usad pagong.
Wala. <laughs> Napaka
<laughs> Usad pagong, kuya. Sa mga isang oras, dalawang oras yata kami dito, ha. Nako. <laughs> Sabi ni Ate Eliza, nako. <laughs> Ang layo pa naman ang biyahe natin.
Kala ba, malapit lang yan.
Yan.
Likod lang sila dadaan.
Alam ko si Ate Eliza pupunta to ng Calamba. Ay, shout out para sa Grand Katipuneros. Yan. Happy anniversary Grand Katipuneros sa panumuno po ng ating President Secretary na Region, Kuya Lemor Protasio. Shout out po sa inyong lahat. Magandang magandang hapon. Enjoy po kayo sa inyong anniversary. Yeah, second year anniversary ng Grand Katipuneros Eagles Club. Yan, Grand Katipuneros Overland Eagles Club. Yan. At sa lahat po ng member ng Grand Katipuneros, yan, mula sa ating butihing Kuya Secretary, President ng Grand Katipuneros, Kuya Limor, na napakasipag din. Yan. Mabuhay po tayong lahat. Yan. Ito na. Si
Diesel ito, di ba?
Ate Eliza kasi nagmamadali. Actually, si Kuya Buni talagang nagmamadali rin, oh. <laughs> Yan, dito Kuya.
Tanga na, wala. Loaded, loaded.
Oh.
Nagmamadali si Ate Eliza eh.
Nagmamadali. <laughs> Yan.
Doon tayo sa kabila.
<laughs>
Tayo.
Yan, nagmamadali, nagmamadali, nagmamadali. Alright. Mga kuya, mga ate, at sa lahat po ng mga kasaludo, Mission accomplished, Grand Villamor, Eagles Club, Overland Region, Eastern Rizal, Region 4. Mabuhay ang Agila.